Magandang umaga, kapatid. Kung ang puso mo ngayon ay puno ng pangamba, ang dasal na ito ay para sa iyo. Sa piling ng Diyos, walang dapat katakutan, sapagkat sa kanyang pag-ibig, may kapayapaan at lakas na walang hanggan. Manalangin tayo. Aming mapagmahal na Ama, salamat po sa panibagong umaga, sa liwanag na muling sumilay, at sa hiningang tanda ng bagong pag-asa. Ngunit sa gitna ng katahimikan ng umaga, naririnig niyo, Panginoon, ang mga pintig ng aming pusong nag-aalala, ang mga takot na minsang hindi namin masabi, ang mga bigat na patuloy naming pasan. Kayo po ang nakakakita ng aming mga luha, ng aming mga pangambang tinatago sa ngiti. At ngayon, Panginoon, lumalapit kami sa inyo, nananampalatayang walang takot na hindi ninyo kayang palitan ng tiwala. Palitan ninyo, O Diyos, ang aming pangamba ng pananampalataya, ang aming panghihina ng inyong lakas, at ang aming pagdududa ng inyong wagas na pag-ibig. Turuan ninyo kaming magtiwala sa oras ng kawalang katiyakan. Paalalahanan ninyo kami na kahit hindi namin maunawaan ang lahat, kayo ay patuloy na kumikilos, gumagawa ng mga himalang hindi namin agad nakikita. Kung kami man ay matakot, yakapin ninyo po kami ng inyong kapayapaan. Kung kami ay manghina, patatagin ninyo kami ng inyong espiritu. At kung kami ay maligaw ng landas, ibalik ninyo kami sa inyong mga bisig, kung saan tunay na ligtas at payapa. Sa bawat problema, paalalahanan ninyo kami na hindi kami nag-iisa. Kayo ang aming kakampi, aming sandigan, at aming tanging lakas sa oras ng kahinaan. O Diyos, punuin ninyo po ang aming mga puso ng pananampalataya na matatag, ng lakas na hindi sumusuko, at ng pag-ibig na handang magpatawad, umunawa, at magmahal kahit mahirap. Sa inyo namin isinusuko ang lahat ng aming kinatatakutan, sapagkat alam namin, kapag hawak ninyo kami, wala nang dahilan para mangamba. Maraming salamat, Panginoon, sa inyong kabutihan at katapatan. Pagpalain ninyo ang araw na ito na maging kasangkapan kami ng pag-ibig at liwanag ninyo sa aming kapwa. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Tiha somina, luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. And mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos, kapatid, tandaan mo, ang takot ay nawawala kapag pinapalitan ito ng tiwala sa Diyos. Kaya ngayong araw, huminga ng malalim, ngumiti, at ipaalala sa sarili, "Hindi ako nag-iisa, kasama ko ang Diyos."